Sa inyo kung paano ang tamang paghakot ng palay pag wala tayong tali. Gamit lang yung sako. Hindi pa nakasikat yung araw, umpisahan na namin para matapos ng maaga. Kawawang nilalang, inabutan ng ulan. Morning mga kabansa, at ngayon maggapas naman tayo ng palay. Panibagong araw, panibagong trabaho na naman. Paki-like na rin ng video at huwag kalimutang mag-subscribe, i-share at mag-comment kayo kung gusto nyo.
Bansa, undawin na naman tayo ngayon sa ating area, panibagong area, panibagong trabaho. Ang palayan na gagapasin natin ngayon kay Papa Monique. Okay mga kabansa, abang-abang lang.
Mga kabansa, dito na kami. Walang yung nasa ibaba.
Naantay namin ang aming mga kasama mga kabansa. Nagbibihis muna ang isang kasama ko, si Boy Pugi, ah.
Bola lang yan.
Angelo. Okay mga kabansa, wala pa yung ibang kasama namin at kami lang dalawa dito. Ah. Ayon. Ang aming palayan. Ay hindi pala. Palayan pala nila.
Tarantado ka!
Yun mga kabansa. Okay. Habang nag-aantay kami, bibidyohan ko muna saglit. Yung iba green pa. Yung iba, yun, malutong na. Mga kabansa, andito naman. Kasama natin ulit ngayon si Nong Titing, yung dating kasama natin. Yan mga kabansa. Yung bigating kasama natin mga kabansa. Ayun mga kabansa. Dito na kami. Uumpisahan na namin. Aatak na, atak, atak.
Katubog araw. Lain na kang luwang ko no. Ito nga. Dito kami mag-uumpisa mga kabansa. Ayan.
Hanggang dun sa itaas. Yan mga kabansa. Umpisa na mga kabansa.
Tay Oray, dito na sila. Ayan.
Okay, mga kabansa, umpisa na.
A few inches later.
Yan mga kabansa. Naglugar sa itaas. Natapos namin. Okay. 34 na mga kabansa at may konti pa kaming gagapasin. Ayan. Sana matapos namin ito hanggang hindi pa kami mananghalian. Sana matapos bago mananghalian.
I swear from the start.
Lapit na mga kabansa. Isa na lang. Okay mga kabansa. Tapos na rin. At manananghalian muna kami. Mamaya ulit babalik kami para mag-thresher.
Diyan ka lang, huwag kang bibitiw.
Na ba amang na pundo? No, no, no. Maro buhon ano na tiga na lupo.
Mga kabansa, dahil mananghalian muna tayo, tatambay muna tayo bago mananghalian. <laughs> Ayan, mga kasama ko, mga tigasin kasama ko. Mga kabansa, kain na kami.
Ano tong pikas?
Ayan, mga kabansa, kain. Kain, kain. Sa pantulak, kabansa.
Nako sa panuli bagay damay bili ni. Binto nga. Takmag to.
Wala na di kailangan siguro kuan.
Kami, yan na, sakta na gikan niya bang matong Manila. Yan na, buta, ilang buhata kasilyas dito sa kuan.
Nana ron kanang Oh, kanamiga na ay kuan.
Nana ron? Nana ba na?
Ay kasilyas. Nana.
Kay di man gud kalikayan dyan nga.
Ada sampot ba?
Sige biyahe, iabot ang kalibangan na jud.
Nagabot rin matnaw ka ng mega, butbutan na nila kasilyas.
Ah, ilang ikuan.
Sa dagat.
Mao ba di ay? Kaysa ingana yung way kasilyas sus arang uwawa ko lang.
Mega na ron, mega na kasilyas. Lang lang lang.
Lagi.
Kalubot.
Kay ngana gud di man gud natin matagna gud ating biyahe.
Lang lang lang.
Nay magpagpaggang ta kay mahuling man na kada kuan istasyon.
Eh, re. Ya ako
Why ansan na? Ay, sige ko sagol ni tulisan na na.
Ansa naman na.
Ay, nansa. Wa may nansa na mo dani.
Ha?
Wa may nansa na mo dani.
Mura magkuha makainom.
Ah, nakainom lagi. Unsa wa may nansa na mo dani.
Ah.
Sa may nansa din na mo dani. Unsa man ang istorya dani?
Mura mang nagbarang-barang na.
Ah, ug nagbarag-barag pagklaro lang mag-istorya. Pagklaro lang mo.
Murag makainom mga pwede.
Eh, og nakainom ada lang mo istorya og plano og sa istorya.
Ah, mo inom siguro dari ka.
Ah, mo inom mo ta. Mo inom. Mo inom. Mo inom. Mo inom ta. Eh pareho tang mo inom ada lang mag-istorya. Istorya.
A few moments later.
Okay mga kabansa, dito na naman kami ngayon sa sakahan, sa may palayan. At kami magtitreser na. Pero hakutin muna namin. Yan o. Oh. Siguro hanggang hapon kami dito. Medyo malaki. Sige mga kabansa, hahakot muna kami.
Yun mga kabansa, kuhanin muna naman yung thresher. Blower, magte-thresher na kami. Magte-thresher muna kami. Pero dadalhin din yung blower para diretso na blower na kami. Sige. Okay mga kabansa, dala na rin yung thresher. Maghahakot na kami ng nagapas na palay para maumpisahan na at magte-thresher na kami. Medyo marami-rami pa ito. Mga kabansa, pare, pagpasensya nyo na kung hindi ko nakuha na ng video lahat kasi pati ako nagtatrabaho rin ako. Kaya sino-shortcut ko na lang bago and after, before and after kamo. Sige mga kabansa, maghakot muna kami. Nakalatag na yung thresher. Sige. Mga kabansa, paliwanag ko sa inyo kung paano ang tamang paghakot ng palay pag wala tayong tali. Gamit lang yung sako. Tupiin nyo lang yung sako. Yan. Ilatag nyo ng ganyan. Tapos papatungan ng mga palay. Tapos pag may napatong na, saka may patong yung isang sako, bali dalawang sako gamitin natin. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano rin pagbuhat. Sige.
A few inches later.
Ito po mga kabansa, bali yung isang sako, ilagay nyo sa babaw. Yung isang Ilalim. Kuhanin mo muna sa continue lang. Okay. Dahil may naipon na tayong palay, sisimulan na natin mag-thresher. Yan mga kabansa. Magte-thresher na tayo. Okay, sige mga kabansa. Okay mga kabansa. Ganun lang po pagbubuhat. Pagdadala ng palay kung walang kang tali. Sige mga kabansa. Thresher muna kami. Okay mga kabansa, at malapit na kami matapos. Kunti na lang at isasako ko na to. Para diretso na kami pag-blower mamaya. Sige mga kabansa. Tapos na rin. Isasako na namin to para i-blower na namin. Maya maya ay magbo-blower na kami. Dahil inabutan na kami ng takip silim, tinabunan lang namin. Bali bukas na kami magbo-blower. Tinabunan lang namin yung mga palay.
Dahil madilim na, uuwi na kami. At bukas, see you tomorrow. Tomorrow, tomorrow. Okay mga kabansa, kami uuwi na. At bukas na ulit.
Ayun mga kabansa, dito kami sa baryo ngayon. Pauwi na kami.
Ay, mga kabansa, dito na kami ngayon sa baryo. At pinalibre kami ngayon ng panghapunan. Mali, mali. Kain tayo. Maghahaponan muna kami. Sige mga kabansa. Kain muna.
Mga kabansa. <laughs> Kain kami mga kabansa, kain tayo, kain.
The next day.
Okay, good morning kabansa. At tatapusin muna namin yung blower. Hindi pa ako nakaligo kasi para matapos namin maaga.
Mga tigasing kasama ko ah. Si Wani, Junior. <laughs> Junior Titing. Junior. At saka Junior Romain. <laughs> Mga junior yung kasama ko ngayon.
Kanang na boy supo.
<laughs> Ayan mga kasama ko.
Kanang boy supo to.
At saka ito pa rin si Along Kaupot. Alias Pugi.
Okay mga kabansa, andito na kami. Tapusin na namin ngayon. Magbo-blower na ulit kami. Okay mga kabansa, ayan na. Inaayos na yung blower. Hindi pa nakasikat yung araw. Uumpisahan na namin para matapos ng maaga. Okay mga kabansa, uumpisa na kami. Okay mga kabansa, umpisahan na namin.
Lagi kay Pastor ni kuha. Kahoy. Mga kabansa, isang mabilis na lang ginawa namin. Sinusunod namin Kasi parang uulan. Sige.
Mga kabansa, bigla sumama yung panahon. Gaya na sabi ko sa inyo dati, sa mga nauna kong video, yan ang mahirap pag umuulan. Mababasa yung mga magsasaka katulad namin. Ayan. Mga kabansa, tuloy lang, tuloy lang trabaho.
Nakita nyo, doon sa mga may bundok, ayan o. Puro ambo na. Halos malakas na yung ulan doon banda. At dito, medyo mahina pa. Pero tuloy pa rin kami trabaho ngayon. Ayan, palakas-lakas na yung ulan, no. Tuloy pa rin yung trabaho para matapos. Sige, mga kabansa.
Ng ulan, sigurado mababasa na kami ngayon. Sumasayaw pa siya ng budots. <laughs> Kawawang nilalang. Inabutan ng ulan. Ayun mga kabansa, basa na kami. Lakas na ng ulan. Tuloy pa rin yung trabaho namin kahit malakas ulan at basa na kami.
Ayun mga kabansa, kung doon nyo nakita ang lakas ng ulan. Yun. Ang lakas na ng ulan mga kabansa. Oh.
Tuyo, tuyo, tuyo yung lupa. Pumitak pa nga. Pero yung trapal, may tubig na. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Basa na kami.
Ayun mga kabansa, natapos na rin. Oh, sumayaw pa siya ng budots. <laughs> Kung kailan natapos, saka pa tumila yung ulan. Lokong ulan to.
Ayan mga kabansa. Basa na kami.
Ayun mga kabansa.
Ikaw kumot dito yung video. Wah, anak man.
Mga kabansa. Kung nakikita nyo mga kabansa, yan ang tinatawag na fog. Ayun mga kabansa. Yung fog ay lumapit na sa amin.
Alam na ba niya?
Bali, yan ang clouds. Cloud 9.
Bumaba ng clouds.
<laughs>
Yung aming parte. Sobrang lamig ng panahon ngayon.
Parte na sila? Oo nga.
Vlogger na demanda ng vlogger. Mga vlogger ka ba? Mga kapakpak, nagimanta na.
Siguro ka makubahin kay balik. Lagi mo hanapot katong bahin na kasi. Naghuman ka bahin na kaya pa human bahin na.
Isa. Isa. Duha. Tulo. Tulo ra. Magandang bilat. Puso ko yung walang ninanais ligaya kalabiso. Magandang dilag. Ang i-picture sa Hope X ha. Ang i-picture sa Hope X. Hope X. I-picture lang sa Hope X. Pila het na 6 flat. Na, picture ka sa Hope X.
Basa-basa dito maturok sa mga duha semana di bulan turok-turok sa iya. Hindi ka na magdaot ni. Ay, oh, sabi ko tanan. Kuli na mo dili kita. Asa inyo long ka na ba? Wah, long.
Isang salmon na na.
Mo ni kita wa. Nakuha mo. Kita na pa simbahan ron. Simbahan ta makita. Nagpangaan.
Yun mga kabansa, natapos rin kami. Parte ni Along Berne. Ito yung parte ko. Parte ni Agaw Direk. Parte ni Along Gwapo, Kaugpot. Okay mga kabansa. Kabansa, kung nakita nyo, may fog pa rin, oh. Ayan, sa palibot ko may fog.
Yung fog, yan ang clouds na bumaba.
Ganito palagi sa amin. Yung fog daw, yun na daw yung clouds na bumaba. <laughs> Okay, mga kabansa. Siguro hanggang dito na lang yung video ko at maraming maraming salamat sa panonood at suporta.
At huwag niyong kalimutang mag-subscribe,
Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at mag-like, share.
like, share, at i-hit niyo rin yung notification bell.
Pwede rin kayo mag-comment. Oh, hit daw yung notification bell. Sige mga kabansa, hanggang sa muli. Salamat sa panonood.